Sa isang malayong kaharian ng Ilawit kung saan ang bawat bato ay may sariling kahalagahan at kapangyarihan, naroon ang pamilya ng mga Sinagang na kilala sa kanilang kakayahang manipulahin ang liwanag. Ngunit isang araw nang mawala ang mahiwagang Ilawit Stone, nagsimulang magbago ang lahat. Ito ang simula ng kanilang kahanga-hangang paglalakbay upang hanapin ang bato at muling ibalik ang liwanag sa kanilang pamilya at kaharian. Sa kanilang paglalakbay, natuklasan ng mga Sinagang ang masalimuot na kasaysayan ng kanilang angkan. Isang lihim na tinatago ng mga naunang henerasyon ang kaugnayan ng Ilawit Stone sa misteryong propesiya na nagsabing ang taong makakahanap at makakabalik ng bato ay siyang magdadala ng bagong yugto ng kapayapaan at liwanag sa buong kaharian ng Ilawit. Ngunit may mga puwersang tumututol sa kanilang misyon, nagtatago sa dilim upang hadlangan sila sa kanilang paglalakbay. Sa bawat hakbang nila, ang bawat saglit ng kanilang paglalakbay ay nagdadala ng bagong aral at panganib na nagbibigay ng bagong kahulugan sa kanilang pagiging mga tagapagligtas ng liwanag.
Sa gitna ng dilim, nanganganib ang pamilya Sinagang nang biglang pumainlangan si Alitaptap, isang lihim na tagapagtanggol na puno ng mahika at pagmamahal. Sa kanyang tapang at kabayanihan, unti-unti niyang nilabanan ang malupit na sumpa ng dilim, nagdala ng liwanag at pag-asa sa buong kaharian. Sa tulong ni Alitaptap, naging matagumpay ang laban laban sa kapangyarihan ng inggit at kadiliman. Nagbigay daan sa pamilya Sinagang na magpatuloy sa kanilang misyon na hanapin ang nawawalang Ilawit Stone at ibalik ang liwanag sa kaharian ng Ilawit.
Sa mga sandaling puno ng takot at kawalan ng pag-asa, si Alitaptap ay nagdala ng bagong sigla at determinasyon sa pamilya Sinagang. Sa bawat patak ng kanyang liwanag, unti-unti niyang pinalaya ang mga alalahanin ng pamilya at pinawi ang agam-agam. Sa pamamagitan ng kanyang kaalaman at kahusayan, tinulungan ni Alitaptap ang pamilya Sinagang na mas mapalapit sa kanilang layunin, na nagbibigay inspirasyon sa kanila na harapin ang mga hamon na kanilang haharapin sa kanilang misyon. Sa tulong ni Alitaptap, ang kapangyarihan ng liwanag ay bumalik sa kanilang mga kamay at sa pagkakaisa at pagmamahalan, sila ay magtatagumpay laban sa anumang dilim na maaaring magdulot ng panganib sa kanilang kaharian.
Pagkawala ng Ilawit Stone. Ang nawawalang bato na nagdadala ng liwanag sa kaharian ay naging pinakamalaking suliranin. Ang paghahanap at pagbabalik nito ay nagbigay ng maraming hamon sa pamilya Sinagang. Number two, pagtuklas sa sikreto ng propesiya. Ang kanilang paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng bato, kundi pati na rin sa pagninilay, pagninilay sa kahulugan ng propesiya. Ang pag-unravel ng mga lihim nito ay isang hamon na nagbibigay daan sa mas malalim na pag-unawa sa kanilang angkan at misyon.
Pakikipaglaban sa pwersa nagtatago sa dilim ay ang may mga pwersa ng kadiliman na nais pigilin ang pamilyang Sinagang sa kanilang misyon. Ang pakikipaglaban sa mga ito ay nagdadala ng mga panganib at labanang kailangan harapin ng bawat miyembro ng pamilya. Pangangailangan ng pagkakaisa. Sa harap ng mga panganib at hamon, mahalaga ang pagkakaisa at pagtutulungan ng bawat miyembro ng pamilya. Ang pagkakaroon ng kooperasyon at pagtitiwala sa isa't isa ay isang hamon na dapat nilang lagpasan. Pakikipagkilala sa sariling lakas. Bawat isa sa pamilyang Sinagang ay dumadarating sa punto na kailangan nilang pag-isipan ang kanilang mga sariling kakayahan at kapangyarihan upang magtagumpay na harapin ang mga pagsubok na kanilang hinaharap.
Panahon na iyon, hinding-hindi sila huminto o nawalan ng pag-asa na harapin ito dahil iniisip nila ang kanilang kapakanan na mangyari sa kanilang pamilya at sa mga kapwa.
Sa ginagawang husay ng pamilya Sinagang, nakapagbigay sila ng malaking ngiti sa mukha sa kapwa nila. Napahanga nila ang kanilang kapwa sa ilangit sa kanilang ginagawang pagtuloy sa kahit ano mang ibang klase pagsubok ang kanilang dinadaanan.
Sa pagpatuloy ng pagkaroon ng positibong pag-iisip ng pamilyang Sinagang, mas nais pa nilang magkaroon ng tatag, lakas sa pagharap ng mga pagsubok dahil mas lumakas na lumakas ang kutob nila, sulit ang kanilang mga paghihirap dahil sa tagumpay na kanilang mararanasan.
Sa kanilang pagtagumpay sa pagkuha ng Ilawit Stone ay nagdala sila ng kasiyahan sa pamilyang Sinagang. Ang kadiliman sa Ilawit ay bumalik na sa normal na liwanag na nalalaman ng kasiyahan, katatawanan, pamamahalan at sa kahiraan.
Maliit na paalala lamang, kahit sa pinakamadilim na sandali, nangingibabaw ang liwanag ng pagkakaisa at pagmamahalan.